Hi everyone! Welcome back to my channel, Merz! Security guard.
Everyone, nandito ako sa taas ngayon kung maglalaba ako.
At ito pala, nasa taas ako.
Ayan, ang aking lilinisin dito.
Naglaba pala ako guys at ay magdidilig ako ng aking mga halaman. Ayan, so guys, habang ako'y nag-spin ng mga damit, ako ay uh, magdidilig ng aking halaman sa taas. At syempre, tinanggal ko muna yung aking mga balde dyan at magdilig-dilig ako ng mga halaman para naman ay sariwa ang mga dahon. So yan lang guys ang aking libangan sa taas. Pagka nasa taas ako, pagkakatapos ko maglaba, ayan, nililinis ko yung aking mga tanim kasi parang ang sarap ng pakiramdam kapag ka nililinis mo yung iyong mga paligid, lalo na yung mga halaman. Kasi wala na may ibang talagang gagawa niyan kundi ako din. Nililinis ko yung mga yung mga puno. Ayan, dinidiligan ko dahil sobrang init ng panahon dito guys. Andito pala yan sa Singapore guys, yung aking mga halaman, kaya mainit. So yun guys, ang aking uh, ginagawa pagka umaga. Ayan. Pag nasa taas ako, yan ang aking trabaho. Pagka pagkatapos ko maglaba, ayan, susunod naman yung mga halaman. So yun dyan na nga, at ako ay nag, habang nag-spin yung machine dahil ay nandyan yung mga aking laban, pinost ko lang pala yan. At ako ay naman nagbabanlaw dyan ng mga floor cloth kasi aking ibababad. Sinasamantala ko na gumagana yung washing, kaya ako din ay nagbabanlaw ng mga floor cloth dyan. Nakalimutan ko pala, wala palang sunrock, kaya nilagay ko na lang sa balde. Yung aking mga basahan, puro puti kasi yung aking basahan, kaya kailangan mayroon siyang sunrock. So yan guys, ang aking mga trabaho sa araw-araw. At kung makikita nyo, may mga vlog din ako na nasa taas ako. Ayan, may oras kasi yun guys, yung aking ginagawa pagka umaga hanggang alas nuwebe, nasa taas talaga ako kasi naglalaban ako niyan. Bababa din naman ako pagka yun, maliligo na ako pagkagaling doon sa taas. So yan nga dyan guys, nililigpit ko yung aking gamit dyan habang ako ay nakatayo dyan. Kasi inaano ko yung tubig, pinupuno ko yung balde. Kasi binabad ko yung floor cloth.
At hindi madali guys kasi yung mga flower cloth, mga puti, syempre kailangan mo rin lagyan ng Zonrox para matanggal yung mga dumi. Kaya niligpit ko na pala yung hose na aking ginamit at ako ay pupunta na sa kabila at ako ay magwawalis-walis doon dahil nandoon ang drainage sa kabila. May mga dahon-dahon kasi na napunta sa drainage doon, kaya kailangan kong tanggalin para hindi magbara yung ah, drainage sa taas. Siyempre pag umulan, magbabara siya. Kaya yan.